Hello, mayong hapon, mga kalakad. Ning orasa sa kapunon ni ako diri sa among gamay nga payag. Ug naa lang ko i-shout out kay Mrs. Teresa Gonzales ug sa iyang anak nga kamagulangan, si Mr. Gonzales. Nalimutan na akong pangalan. Bagong subscriber, salamat kanyo, ma'am, sir. Salamat kay sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. Shout out sa day ko kay RGM TV, taga Purok 11, pero naa siya ron sa Barberuhan sa Country Homes, content creator pod siya or digital creator og naa siya mga reels lang siya, wala siya Facebook page. So sa RGM TV, shout out sa imo og sa uban pa nga nalimtan na nako, <laughs> daghan man mo, pero di bali, pag masasunod ako ng timan-an ang inyong mga pangalan o isulat nako. Og shout out sa nako ang akong apo nga mipuli nako sa pag-vlog kanina sa nag-unsa, sa nag spray og herbicide control or Roundup ang akong anak nga eldest aron sa Belgium. So mao lang na, mga kalakad, sa pagkakaron hangtod sa sunod.
So ngayon, ay! So ngayon, magandang araw sa inyong lahat.
So hot in here.
So hot, so hot. Intro. So, hi mga kalakad. <laughs> Naa mi diri ron sa garden. Mag-garden kami ngayon. Mag-spray kami, mag-spray. So, ayun lang. At i-video ko yung ano, yung apo ni tatay. So ngayon, pupuntahan natin. Karon day guys, eh. Karon day mga kalakad guys, kay videohan na to. Karon niya taron diri ah, tanawang palibot. Tanawang palibot, lami kayong view guys. Lami kayong view. Day kapayas oh, kapayas, mga balanghoy. Ay, lang kamuting kahoy day, kamuting kahoy. Siya. Karon oh, tanawa silipa lang ninyo. Silipa lang. Silipa ang view. Gwapo kang view. Ang view guys oh. Diba? You can see. Daghang nagsagbot. Mag-spray mi diri aron para wala ang sagbot mga pila ka semana.
Tawa no, tanawa no. Spray yung sugod. Ah. Tawa guys, spray na sugod guys. Mga pila ka semana patay ni mga kuan sa buta ni. No, tanawa no. Lipa no. Awa. Spray spray siya kay daghan yung sagbot diri mga kalakad guys. Tawa, tanawa. Oh, tawa na sagbot di oh. Tawa mga sagbot oh. Tawa mga sagbot. Oh, tanawa mo tiil. Oh. Mga sagbot. Ah, sundan na to kay layo na jud siya. Layo na siya guys. Tawa guys, sprayhan niya tanan guys. Tawa daghan kay mga basig ano masagbot. Tawa mga sagbot. Tawa, tawa. Dahan na po eh. Ano? Daghan kay Karon no, daghan kayo. Tanaw. Sprayan nagtaman guys, kalakad. Kalakad apo ay kalakad guya na. Kay daghan kay lamok eh, wa na pamaak ta. Nag-spray na siya guys kay para mamatay ang kuan, mamatay ang mga sagbot gani para matamnan ba. Nana na siya. Ah, nga palibot oh. Ah, daghan kay mga kahuyan da. Kahuyan. Kita mo na spray spray oh, mao na siya. Ah, dugay pa na mama no. Di init-init ni siya kay unsa ang rasa. Time check 8:46 in the morning. Talo ulo na to ron, ulo na to. Pa. Kita mo. Oh, tanawa guys, naniabot. Naniabot. <laughs> Layo, layo doon siya sprayhan. Hi sa tong vlog. Hi sa tong vlog dia. <laughs> Max ah. Shout out. Tiwax. Shout out, shout out.
Yes. Dagan-dagan pa jud siya, guys. <laughs> Dagan-dagan pa jud siya. Dagan ita so ronda na to. Tara. Tara na, tara na. 10 minutes na. 10 minutes.
Hurot na.
Guys, so uli na taron. Apa nabilin gamay?